So hi guys, welcome sa panibagong ating video sa Chrisjohn Garden. Ngayon guys, <laughs> ang gagawin natin sa video na to is pumunta tayo sa bukid kasi nga may nakita kami pwede rentahan namin na bukid guys, kaya lilinisan natin yung bukid na ano na yon, rentahan natin. Sabi ko. Kaya nakasakay na naman tayo sa truck ngayon.
<laughs>
Lagay mo sa ano mo, sa kwelyo.
Ayan guys. <laughs> Ito tayo sa bayan ng Castillejos. Ayan. <laughs>
Yan guys, magandang hawak yan guys sa mic.
Ayan. Ganito.
Ganyan.
Yan. Yan ang mic. Ito ngayon ang bayan ng Castillejos. Yan. So, papunta na tayo dun sa lugar na ating linisan. Ayan. <laughs> Dito tayo sa bayan ng San Agustin. Ayan. Barangay San Agustin. Ayan. Papasok tayo dito. Ayan. Baba sa sasakyan. Lakad naman. So, parang mahirap pala to. Uh, pag pumunta dito yung anong bibili.
Hindi, may daan doon na sa kabila.
Hindi, iba ang daanan, hindi dito. Doon sa kabila.
Hindi dito.
Ah, may ibang daan.
May daan doon sa kabila.
Kami na pala dito.
Alam mo, Neng, hindi pa rin silang fish pan, five hundred ang buwan, pwede na.
Nasa likod pala. Akala ko nasa ano lang.
Kasi lagyan mo ng tilapia, tilapia yan. Kung may sa isang mangulit eh.
Along the
Sa Japan mo lang.
highway lang. Along the road. Oh.
Oo, five hundred lang. Tanong mo, tanong mo ba?
Ay, may baka na naka.
Ah, ano na, habulin na naman ito.
Ah, wala nakapula.
Kahit na.
Pag sigilid, sigilid, sigilid. Dito kasi maganda pala na part. Hindi doon.
Ayan, dito kami magpaparami.
Ito, ito na yung, ay ano, dito.
Saan ang boundary, Neng? Ito,
Hindi dito.
Itong mangga.
mangga na to.
Mangga Street. Mayroon pa pala ito dito, da.
Hindi ito, Neng. Hindi ito, hindi.
Hindi ito pwede.
Hindi.
Kasi, ito wala pa papel hanggang dito.
Wala pang papel yan.
Ah, magpaparami na tayo dito. Dito tayo magpaparami ng bugis. Ayan.
Ito oh.
G B, nalala mo to?
Hindi. Simula dito, oh.
Huwag kang tumalikod.
Dito, yan. May, mayroon pa pala nakapail nila dito, dito.
May pula ka sa likod. Guys, <laughs> nalala mo yan?
Kaya lang wala pa, wala pa daw sa kanyang
Oo.
Masama na naman ang tingin niya sa'yo.
papel dahil may upo pa.
Ala.
Ito, oh.
Ala. <laughs> Hindi yan.
Oh.
Ha?
Maluwang naman eh. Hanggang doon sa gilid na yun, oh.
Yan, dito paramihan lang. Ano dito, taniman mo lang ba?
Mm-mm. Hanggang dyan. Di!
Ayan. Mukhang mauulit. Mauulit muli.
Nag-inat pa. Tatakbo na yan, nag-inat eh.
Ayan, nangahabol na naman siya. So, naalala niyo yun, guys?
Ma, meron dyan.
<laughs> Sa cow manure hunting namin.
Ma!
Yan. Ayan siya, yon.
Ma!
Kanyang kapatid. Oh, hindi ka naman naka-red tea, ah. <laughs> Ikaw naman ngayon. Oh, meron pa doon sa kabila.
Hanggang dito, oh.
Yan, may mga kambing dito.
Diyan ang daanan, oh.
Oh, ano to, guys? Yan. Yan ang hinahanap namin.
Diyan tayo dada- diyan dadaan.
Okay, kung ano na yung araro. Dito na yung baka. Mag-araro na tayo.
Nagkararo, lilinisan natin to.
Lilinis.
Me!
Marami-rami to ah.
Sabi niya, Pet, mamaya na daw. Ay ano, mamaya na.
Sabi ng kambing, mamaya na, kumakain pa kami.
Mamaya na.
Ay, baka niyo, baka niyo, baka.
Eto na. <laughs> Sisimula na kami maglilinis, guys. Yan, may mga dala na kaming ano. Wala bang bulldozer dyan?
Bulldozer.
Bulldozer na natin ito para mabilis. Tingnan ko lang ilang daan lang to. <laughs> Ayan, di kaya araro. Parang maganda talaga siya araro.
Hindi. Ganito, ganito lang naman yun. Pero pag natapos, mabilis lang naman.
Yan, magsisimula na kami, guys.
Malaki ba? Ah, sila itak na bilang ita.
Ano masabi mo?
Ito na, mapapagod na naman tayo. <laughs>
<laughs>
So hi guys, ngayon kung mapapansin nyo, ito na yung natapos namin ngayon sa pagdadamo namin. Medyo malaki-laki pa. Ayan o. Marami-rami pa hanggang dyan guys oh. Hanggang dito yan. Malawak-lawak pa yun. Nadamuhan natin bukas kaya babalik pa tayo dito. Kasi hanggang dito lang yung ano guys eh, hanggang dyan lang yung boundary. Hindi kami pwede lumagpas dito. So kumbaga ito lang. Ayan, hanggang doon sa dulo guys, tapos hanggang dito. Yan, hanggang dulo din doon. Parang kumbaga pa square siya. So yun guys, dito na tapos yung video na to. Then kita-kits tayo ulit bukas. Peace.